Paano mag-withdraw sa Landbank ATM gamit ang ating ATM card? Napakadali lang niyan at sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Ang gagawin mo lang ay hahanapin mo lang ang butas kung saan ipapasok ang ATM card. Nandito po yung saksakan ng card. Isaksak mo lang dyan ang ATM card mo. Sa pagsaksak mo ng card ay make sure na nauna yung logo ni Landbank. Tanong, pwede bang mag-withdraw dito sa Landbank ATM gamit ang card ng ibang bangko? Ang sagot ay yes, kahit ano pa yung card mo, tinatanggap yan dito sa Landbank ATM. Meron nga lang siyang 15 to 20 pesos na charge kapag iba yung card mo. Unlike na kung Landbank din yung card mo ay libre. Wala kang babayaran sa pag-withdraw. After mong ma-insert ay kailangan mong i-enter ang PIN ng card mo. I-type mo lang po dito. Pagkatapos niyan ay may lalabas na options. Ang pipiliin natin dito ay withdraw cash. Pagkatapos piliin ang savings. Dito ilalagay na natin kung magkano yung i-withdraw natin. Dito sa Landbank, ang pinakamaliit na pwede mong i-withdraw ay 100 at ang pinakamalaki ay 10,000. Ibig sabihin niyan ay hindi ka pwedeng mag-withdraw ng mas malaki pa sa 10,000 sa isang transaction. Pero after mong mag-withdraw, pwede kang mag-withdraw ulit ng another 10,000. Pagkatapos mong ilagay ang amount, i-click mo lang ang yes. Pagkatapos niyan ay unang lalabas yung card mo. At ang kasunod niyan ay lalabas yung pera dito sa ilalim. At ito na yung 10,000 natin.